At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Mga kapamilya at kapatid sa Panginoon, na-imagine niyo na po ba na maglakad sa araw-araw, bitbit ang isang mabigat na bag na punong-puno ng bato? Nakakapagod po, hindi po ba? Pero minsan po, alam niyo po ba na ito mismo ang nangyayari kapag hindi po tayo nakakapagpatawad. Para po tayo may bitbit sa araw-araw ng isang mabigat na sama ng loob at galit uh, tungkol o patungkol sa isang kapwa po natin. Naranasan na po ba natin na hindi mapatawad ang isang tao na nakagawa sa atin ng matinding kasalanan o malalim na nakasakit po sa atin? O kaya maghintay ng sorry mula sa isang tao na hindi naman talaga dumating. Ang totoo po, mga kapatid, ang pagpapatawad ay hindi para sa kanila, kundi para po sa atin. Para po sa ating kalayaan. Kaya nga po, sa umaga pong ito, sa araw po nito, ang pag-uusapan po natin, ang topic po na aking pong ibabahagi sa inyo, pinamagatan ko pong Unlocking Freedom Through Forgiveness. Tayo po'y manalangin sa oras na ito. Panginoon, salamat Lord for opening our hearts and our minds, Lord, na tanggapin ang iyong mensahe sa umagang ito, sa araw na ito. Salamat, Panginoon, walang magiging anumang balakid o hadlang ang kaaway upang hindi namin maunawaan ang mensahe mo na magpapalaya sa amin, Panginoon. Sinabi mo sa iyong salita, we will know the truth and the truth shall set us free. Salamat, Panginoon, sa kalayaan na patuloy mong ipaparanas sa buhay ng bawat isa sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Samahan niyo po ako sa mensahe po ng Panginoon sa Efeso o Ephesians chapter four verse thirty-one to thirty-two. Babasahin ko po sa Pinoy version. Sabi po dito, alisin niyo ang lahat ng hinanakit, galit, pag-aaway, may mga sigawan, paninira, at huwag niyong saktan ang damdamin ng kapwa ninyo. Instead, sabi po ng Pinoy version, maging mabait kayo sa isa't isa, maging maaw- maawain at patawarin niyo ang isa't isa gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Christ. Hallelujah.
Sometimes, mahirap po talagang magpatawad. Madaling sabihin yung salitang forgiveness, pero ang totoo, lalo na kung matindi ang nagawang uh, kasalanan o matindi yung sakit na naidulot sa atin ng isang tao, it's very hard to forgive. No? Ang tanong po kasi madalas ng mga tao, paano ako magpapatawad kung hindi naman nagsisisi o umaamin sa nagawang kasalanan o pagkakamali ang taong nakasakit sa akin? No? Sometimes it's hard to forgive kapag yung taong nakagawa sa atin hindi naman nagsusorry o hindi sila aware na nasaktan nila tayo, o kaya naman parang umiiral sa kanila yung pride na sila pa rin yung tama kahit mali naman talaga sila. Sometimes it's very hard for us to forgive someone na hindi naman nagre-repent, na hindi naman talagang humihingi ng tawad sa atin. Sometimes kasi sa perspective naman nila, ang sasabihin nila, bakit ako magsusorry? Eh wala naman akong nagawang mali. Mga kapatid, sa umaga pong ito, nais ko po, nais po ng Diyos na maunawaan po natin ang kahalagahan ng pagpapatawad upang magkaroon po ng kagaanan sa ating mga loob. Kapag pinatawad po natin ang isang tao, para mo nang hinayaan ang bigat na pumipigil sa'yo. Hallelujah. Pinapalaya po natin ang ating mga sarili sa burden of bitterness. No? Ang pagpapatawad po ay hindi para sa kanila, kundi para sa atin at para ito sa ating kalayaan. We forgive because we are forgiven. Tayo po ang unang pinatawad ng Diyos, kaya po tayo nagpapatawad sa ibang tao. Hallelujah. Kahit na alam po natin sa sarili natin, no, marami rin tayong pagkukulang, marami rin po tayong nagawang pagkakasala. At hindi po natin deserve ang forgiveness ng Panginoon. But yet, the Lord forgave us. Paano pa? No? Paano pa ang, kung ang Diyos natin na nagpatawad sa atin, bakit hindi po tayo mag-extend ng forgiveness sa ibang tao? Kung naranasan po natin ang kalayaan ng kapatawaran mula sa Diyos, tayo po ay dapat ding mamuhay na may pagpapatawad sa iba. Hallelujah. Because forgiveness, forgiveness, kapatid, brings healing and unity. Ang pagpapatawad po ay nagdudulot ng kagalingan at pagsasaayos po o pagkakaisa, lalo't higit po sa mga anak ng Diyos. Dahil ang hindi pagpapatawad po ay nagdudulot ng lamat sa relasyon at uh, ang, ang kapatawaran po ay nagdadala ng pagkakaisa at kagalingan. Mga kapatid, sa oras po na ito, uh, naunawaan ko po na ang, ang, ang pagpapatawad ay hindi madali.
Amen. Sometimes, nar- narinig ko minsan may mga uh, tao pa ako nakausap, no? Sabi nila, okay, sige, magpapatawad ako pero markado na sa akin yung tao na yan. Hindi, hindi ko makakalimutan yung ginawa sa akin yan. No? Sometimes, we forgive people, pero hindi natin nakakalimutan yung nagawa sa atin ng tao na yun. Alam niyo po, mahalaga po sa Bible na bukod sa pagpapatawad, meron pong tinatawag na reconciliation. Reconciliation is not just about forgiveness. It's all about restoring relationship. Kung tayo po ay magpapatawad, nais po ng Panginoon na maayos ang nasirang relasyon. Because alam po natin, wala pong ibang nais ang kaaway kundi sirain po tayo, no? To destroy relationships, no? Na nakawin yung ating kapayapaan, no? Nakawin yung ating pag-ibig at yung ating kaligayahan. But the Lord wants love, joy, peace sa bawat isa po sa atin. Hallelujah. And last po, forgiveness is not something to be demanded. Tandaan po natin ito, no? Huwag po natin uh, uh, hingin lamang ang kapatawaran sa isang tao. We don't demand for forgiveness. Kung nais po natin, kung ikaw naman po yung tao na, na alam mo sa sarili mo nakagawa ka ng, uh, ng uh, mali sa kapwa mo, no? Sometimes parang na, nalulungkot ka kasi parang gusto mo sanang patawarin ka na ng tao na to kasi ikaw na nakagawa ng kasalanan, humingi ka na ng sorry, pero hindi ka pa rin pinapatawad ng tao na yun. Sometimes, ikaw sa sarili mo nahihirapan ka. You know, we don't demand for forgiveness because forgiveness requires intentional effort and grace. Kung tayo po ay nakasakit ng kapwa po natin, ipanalangin po natin sa Panginoon. Let God move sa buhay po ng tao na nasaktan natin at hayaan po nating maranasan ng tao na yon ang kapatawaran at biyaya mula sa Panginoon. Hallelujah. Sa oras po na ito, mananalangin po tayo. Kung ikaw man, kapatid, ay tao na nasaktan o ikaw yung taong nakasakit, importante po na maunawaan natin. Forgiveness is a process. Healing takes time. Hindi po minamadali ang pagpapatawad, pero hindi po natin dapat hinahayaang lubugan tayo ng araw ng dahil po sa ating galit. Huwag po nating hayaan na dumating yung pagkakataon na kunin po tayo ng Panginoon, pero dala-dala natin yung galit natin o yung sama ng loob po natin sa kapwa natin na hindi po tayo nakapagpatawad. Because tandaan po natin, wala pong mapupunta sa langit na hindi po nakapagpatawad. No? Mahalaga po na tayo po bilang mga anak ng Diyos, especially po na tayo pong mga anak ng Diyos, ay maunawaan natin ang kahalagahan ng pagpapatawad at pagkakaroon ng reconciliation sa bawat isa. Manalangin po tayo sa oras na ito. Hallelujah. Aming Diyos, salamat po Dahil ikaw ang una na nagpatawad sa amin, Panginoon. You, you forgave us, Lord, from all our sins, Lord. At hindi mo lang kami basta pinatawad, Panginoon. Nirestore mo yung aming relationship sa iyo, Panginoon. Lord, salamat, Lord, sa reconciliation, Lord, sa pamamagitan ng aming Panginoong Jesus. We thank you for the grace, for the love, Lord, sa biyaya mo, sa mercy mo sa aming mga buhay. At sa oras na ito, hayaan mo bawat anak mo, Panginoon, ay, Lord, maging bukas din ang aming mga puso, Panginoon, na tumanggap ng pagpapatawad at matutong magpatawad sa kapwa, Panginoon. Lord, in Colossians chapter three verse thirteen, sinabi mo na pagtiisan namin ang bawat isa. Kapag may reklamo kami sa isa't isa, kapag may mga bagay kami hindi pagkakaunawan sa bawat isa, nais mo, Lord, na magpatawaran kami, Panginoon. Dahil ikaw, Panginoon, ang unang nagpatawad sa amin, Panginoon. That's why we must learn to forgive others, Lord. Lord, hayaan mo, ihayag mo ang katotohanan sa buhay ng bawat isa. Unveil the truth, Lord. Hayaan mo, as we forgive, Lord, as we reconcile, Lord, mahayag ang katotohanan, Panginoon. Ipakita mo, Lord, ang katotohanan sa bawat isa. At hayaan mo, Lord, sa umagang ito, sa araw na ito, Panginoon, palayain mo ang bawat isang mga anak mo, Panginoon. Palayain mo kami, Panginoon, sa anumang klase ng galit, sama ng loob, any kind of bitterness, Lord, sa aming mga buhay, Lord, na pumipigil upang maranasan namin, Lord, yung totoong kapayapaan, totoong, uh, Lord, yung, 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 yung love, yung joy, Lord, sa aming mga buhay. And let understanding, Lord, love, and peace, Lord, be upon each and every one of us. Salamat, Panginoon, sa umagang ito. Hayaan mo, Lord, maranasan namin ang tunay na kapayapaan mula sa iyo at kalayaan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay sa pamamagitan ng iyong katotohanan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sa umaga pong ito, let's reach out to those people and reconcile with them. Hallelujah.
Naranasan.